Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang wow, Zach LaVine trade sa Warriors bigla. 2 players ng GSW diretso na sa Bulls. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa jackpot nga daw mga kaballers ang San Antonio Spurs ngayon sa kanilang nabuong lineup. Well, alam naman nga po natin mga kaballers ngayon na ilan nga po mga kaballers sa mga team sa NBA ay naghahanda na para sa susunod na season. Sa ngayon nga po mga kaballers ay marami na rin namang mga excited na fans mga kaballers sa mga bagong super team ngayon sa NBA. Kabilang na nga dito mga kaballers ang inaabangan na tandem ay itong kay Chris Paul at Wembanyama. Kilala naman nga natin mga kaballers itong si Chris Paul bilang isang magaling na veteranong point guard sa NBA, habang si Wembanyama naman mga kaballers ay isa sa mga big man na pinakasikat ngayon dahil sa tangkad at galing nito umiscore. Kaya naman kung titignan nga natin mga kaballers, magkakaroon nga ng magandang chemistry itong si Chris Paul at Wembanyama. Bukod pa dyan mga kaballers, mas i-improve pa nga po itong si Wemby dahil maaari pa nga pong maturuan ito ni Chris Paul ng mga karagdagang kaalaman. Samahan mo pa mga kaballers nang nadagdagan pa nga po sila ng isang Harrison Barnes mga kaballers na masasabi nating medyo nakajackpot nga po sa ngayon ang San Antonio Spurs. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa trade ni Zach LaVine sa Warriors. Napag-usapan na rin nga po natin mga kaballers na hindi pa nga po tapos ang Warriors ngayon gumawa ng move para makakuha ng at least isa pang superstar na makakatulong sa kanilang team next season. Bagamat man nga po mga kaballers mayroon na silang target na gustong kunin ngayon na si Lauri Markkanen, ay hindi pa rin nga po tayo mga kaballers na makakasigurado kung makukuha nga ba ng Warriors itong si Markkanen dahil sa laki ng demand ng Utah Jazz sa kanila. Kaya naman sa ngayon nga po mga kaballers ay mayroon na namang nadagdag sa listahan ng Warriors ngayon na maaari nilang kunin ngayong off-season. Ito nga po mga kaballers ay si Zach LaVine na sa ngayon nga po mga kaballers ay usap-usapan na magre-request na nga po ng trade sa Bulls para makahanap ng ibang team na makakapagbigay oportunidad sa kanya na magkampiyon. Ayon nga po sa trade proposal ng Bulls mga kaballers, si Andrew Wiggins lang nga po mga kaballers at Moses Moody ang magiging katapat ng Bulls para makuha ng Warriors itong si Zach LaVine. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.